Alright, good morning mga ka-agri. So, kumusta po kayo? It's been a long time, no, na hindi pa tayo nakapag-upload ng video. At uh, sa ngayon, uh, nararanasan po natin yung sobrang init mga ka-agri, no? Particularly na po dito sa Central Visayas ay napakainit. At uh, ang apat na probinsya ay nasa drought uh, condition na po, no? Yung Negros, Siquijor, uh, Bohol at Cebu, no? So, ito mga ka-agri, this is uh, production area or native chicken production area, no? So makikita natin diyan na yung mga halaman, yung mga forages, yung mga grasses, no, natutuyo na talaga and uh, it turned into brown. And uh, dito mga ka-agri, makikita natin diyan na meron pa ring tanim diyan, no, naka, na nakatayo at parang hindi naman naepektuhan ng sobrang init ng panahon. Ano kaya ito? No? Alam niyo po ba ito? Anong klaseng uh, tanim ito? Ito. So kahit napaka uh, tuyo na ng uh, area, no, nagka-crack, nagka-crack na yung uh, uh, soil, no. Tingnan natin, no. So napakainit talaga, no, ng uh, panahon ngayon. But still, meron pa ring mga tanim na drought tolerant mga ka-agri. So makikita natin dyan or dito na meron pa rin, no, nagsusurvive. So kailangan natin yang alamin para atin pong ma-adapt especially sa ating mga farmers. But for sure, yung ating mga farmers, majority sa ating mga farmers alam na po ito, no? So ito po unang-una itong uh, Madre de Agua mga ka-agri, no? So itong Madre de Agua kahit na po ay uh, sobrang init ay nakakasurvive pa rin sa tinding init ng panahon, no? So maganda ito na i-prepare natin uh, during sa rainy season kasi challenge ito mga ka-agri kapag ito po ay ating itatanim. So nangailangan ito ng uh, maraming tubig. But once makapenetrate na yung uh, roots, yung ugat sa ilalim, ay uh, hindi ito basta-basta mamamatay. At makikita natin dyan na no sign ng pagtuyo ng kanyang mga dahon, no? So ito, uh, tinitrima na yan para mara- mas maraming dahon ang mag-emerge dyan, no? So dyan mga ka-agri, yung ating range area, no? And aside from uh, Madre de Agua mga ka-agri na makikita, makikita natin sa video, ay mayroon din tayong tinanim na uh, root crops like uh, cassava, no? So dyan banda, itinanim yung mga cassava dahil isa din po yung uh, drought tolerant, no, na uh, crops at uh, mainam uh, na maitanim at maipakain sa ating mga hayop. <coughs> Okay, so ito po ay casual recording lang dahil po ay uh, wala na po tayong oras to edit, no? Especially sa ating uh, schedule ngayon. So pasensya na talaga. So yan po, no. So ito po mga ka-agri, um, yung iba pinapalabas lang natin ng um, housing nila, no? So ito, tingnan pa natin kung ano pa ang nasa laman nito. So dyan, ito po yung ating uh, native uh, chicken production area pa rin. And ito po ay climate resilient na pabahay, no? Para hindi talaga maepektuhan once medyo uh, mainit at uh, malamig na panahon at napakatibay. Ito naman po ay ang waterer, no? So dyan, nilagyan po natin ng electrolytes at saka vitamins para sa ating mga hayop or mga manok, no? Para hindi po sila ma-stress sa tindi ng init ng panahon ngayon mga ka-agri. So maaari po nating lagyan dyan ng mga vitamins or uh, supplement para po sa ating mga manok. So ito, tingnan naman natin yung kanilang uh, laying area. So yung mga native na manok mga ka-agri, uh, nilagyan po natin ito ng mga basket, no? Diyan po uh, nangingitlog at naglilimlim yung ating mga manok. So, oh, diyan, tatlo naman. Tatlong hen, no? Tatlong hen sa isang basket. So, not an ideal. Kailangan niyang kunin. Okay. Medyo nag-aaway-away na sila. Okay, so yan po yung ating mga native chicken. Uh, ito po ay from the uh, kasamahan po natin, no, sa Development Center here in Siquijor. So ano pa ba ang mga nandito? So tingnan pa natin dyan. Okay. So ito po ay growing area, no? And then mahalaga mga ka-agri na maglagay tayo ng isolation area, ha, or isolation, isolation pen para kung may magkasakit ay ilagay or ialisin na natin kaagad sa flock para hindi maapektuhan yung ibang mga manok or healthy na mga manok, no? So ito naman, makikita natin dyan yung mga uh, nasa growing stage na ng uh, na mga manok, at sa kanilang bedding may mga rice hull na din na inilagay, no? So yan po ang uh, simple na sharing natin sa ating native chicken production here in Siquijor. Maraming salamat and God bless po.